Para saan to? Oh, pero ito, ito wag mo bibili akin to, ha.
Nilalagyan natin ng ano yan.
<laughs>
Hi guys, so may nakita akong video na nagla-live sell na ay, nagbebenta na <laughs> nagbebenta si nanay ng ano, <laughs> ng sex toys. Pero hindi niya alam. So, siyempre malamang di rin naman alam ng tatay ko yun. So, order tayo. Mag-order tayo sa Orange App. Ayan. So, ayan, mag naka, naka-ano na siya agad. Tapos, ang gagawin ko, ipapa-live sell ko kay Papa. <laughs> Tingnan natin kung ano yung sasabihin niya. Let's go! Hi guys! So, ayun, nandito na naman kami ngayon sa uh, video na to upang uh, magbenta. For today's video guys, ang gagawin namin eh magbebenta kami. So, yung mga dati namin ginagawa nila Papa. Ngayon, wala nang wala nang kulit-kulitan ngayon muna. So, yung mga luma naming mga gamit dito sa bahay, uh, ibebenta namin. So, ito ang at ito yung mga taga-benta natin.
Mm. Ito.
So, ayan.
Ito yung electric fan namin na since nineteen ninety-three.
<laughs>
So, hindi na namin nagagamit. Kaya medyo, ito, kung kusunada nyo, putang ina, punta kayo dito. <laughs> Binibenta ko to.
Ay, pupunta pa sila?
O sige, ako pupunta sa inyo. I-text nyo lang ako, i-chat nyo ako. Mismo akong pupunta. <laughs> Tangina yan.
<laughs> Oh, gumagana ba yan?
<laughs> nineteen ninety-three pa to.
Gumagana?
Magkano yan? Oh. Ang hangin, di ba?
Oh, ah, gumagana. <laughs> Oh, next. Oh, ano naman to?
Okay. Next.
Oh, ano na?
Ito, ewan ko kung saan. Ito ang sinasabing coconut line hand soap.
Ayan. Oh, mga sabon. Galing pa ng, galing ng States yan.
Alam niyo to?
Nagbigay na Antibet yan.
Galing States to. Katagal na nito. Diyos ko po. Bago siya pumunta ng States noong nineteen thirteen. Hanggang ngayon buhay pa ang putang ina. <laughs> Saan makakita ng ganyan? So, sobrang tagal. Sa tagal.
Oh, next.
Kaya, dalawa na yan ha.
Next yung mga, ano, dalawa na agad yung mga,
Oh, ito, para sa naman to? Ano to?
ayan yung mga, ewan ko kung ano yung mga, ano ba yan?
Ito, kung gusto nyong ano, ano to? Hindi ko alam kung ano to.
So, dalawa siya. May pink tsaka may kulay blue.
Pink tsaka ano.
Ano ba yan?
Ba't ganito? Bagong palabas to ah.
O, kailan pa yan? Kailan pa yan?
Ah, ano lang to? Bago, bago, bagong labas to. twenty twenty.
Pwede.
Ito. twenty twenty.
<laughs> Tapos ito, ano, ano.
O, ito. Ano naman to? Flashlight ba to? Flashlight ba to?
Hindi ko alam kung ano. Ito, pwede ito, hindi dito yata yung bubuksan.
Dito, bubuksan. Tingnan mo na. Wala bang lalabas dito?
Walang lalabas dyan pa.
Okay. Wala. Uy.
Ay, baliktad pala, hindi, hindi dyan.
Baliktad. Dito.
<laughs>
Dito. Wala akong flashlight eh. Ito. Yung ayaw.
Uy, uy, ang ganda.
Hindi ano yata, nilalagyan yata ng ano yan.
Para saan to? Oh, tingnan. Nang?
Nilalagyan ng ano dito yan, oh, ng, ng bulaklak sa ano.
Nang? Ah, uy, putang, ah, uy, putang ina mo. Mas ka nga.
Oh.
Oh, lalagyan daw ng bulaklak to para ano?
Tapos, itatayo lang siya dyan na ano.
Ay, tatayo lang. Ano to? Puti.
<laughs> Hindi. Uy, bastos.
<laughs> Gago, kala ko puti.
Hindi.
<laughs> O, tignan nyo, di ba? <laughs> Ano pala?
Hindi. Ako hindi.
Putang ina.
Na guys, bilhin nyo na kung gusto bilhin.
Ito, wag niyo bibilin, akin to, ha.
<laughs>
<laughs>